Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para saksiyan ang karakol o mga special events dito sa aming fiesta. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan, dahil fiesta ngayon dito, yan nakadak si ferry boat namin dyan sa barahan. At ito, sobrang dami ng mga tao. Ayan. So hindi na tayo sumama sa karakol kasi nasa hulihan yung ating bangka at nakakarga yung ating lambat. So nandito na lang tayo para i-witness tong mangyayari dito sa tabing dagat. Ayan. Sobrang daming tao. At ang pinaka-highlights nito, pagkatapos nitong karakol na to. Ayan. Bale, magkakaroon ng karera.
Kabo, makarga? Hindi naman, hindi makabati.
Ayan. Sobrang dami ng tao mga idol. Halo-halo na yan. Merong mga taga rito at merong mga bisita. Yung mga tao dito. Yan, niwi-witness nila tong karakol. Taon-taon tong ginagawa dito. Ayan, ang dami. So nakakalungkot nga lang at hindi tayo nakasama ngayon kasi talagang nabisi po talaga kami. In fact, kadarating lang namin galing palengke at nagluto po kasi tayo.
Ito yung lalaban na
So ito, nakikita nyo, yung mga bangka na yan na nakaabang na yan sa unahan. Ayan po yung mga sasali sa kareran. Ayan, shoutout si Idol Chris at kay Idol Jason. <laughs> Ayan. Ayan o.
Kaya alam mo yung ano yung kurakol, nilalakihan mo ng screen ganyan.
Tapos ayan yung mga bangka. Hanggang doon may mga bangka.
Ano nagyabang di naman eh, hindi kita nakikita dun eh.
So ayan mga idol.
Ay,
Alright. Ayan oh.
ay ito. Dami yan, no?
Dami.
Kasama ng karera, no? Sama na sa Kurakol.
Ayan. Nandito tayo ngayon sa breakwater.
Tayo nakasama sa Kurakol kasi nag-aul sa oras, sobrang busy, nagluto pa tayo eh.
Ayan, galing pa kami na malengke.
Ayan, bali dito tayo sa pwesto na to pupunta para mapakita namin sa inyo ng medyo maganda yung boat racing.
Nanalo na kal? Wala pa. <laughs> Alam, may nanalo na eh. Ito, binugbog na yung tahungan.
Ayan. Dami.
Binugbog na yung tahungan, oh. <laughs> Bulabog na bulabog yan. Dapat di mo na inila nila ubit eh.
Kami, puno yan.
Puno talaga yan. Ano yung tahungan ni Amer? Pantay.
Ayan. Balikan na. Punta tayo dito sa may pinakadulo. Ayan, tingnan natin kung ano, kung lahat ay magsisibalik na. So after nyan, i-prepare na ngayon yung ating karera.
At ito naman yung ganap dito sa katabing bahay namin, kina Konsehal Alan. Nagkaroon ng presentation tong mga banda na to pagkatapos nilang kumain.
Ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa pong karakol doon sa amin sa may barahan, sa tabing dagat, na taon-taon po nating sineselebrate sa araw ng kapistahan ni Apong San Marcos. So, sa lugar niyo po ba mga idol, paano po ba yung pagse-celebrate niyo ng inyong kapistahan? Ayan, sa mga susunod na video ko po, up next na po yung ating boat racing. Yung tigil sa paglaot muna po tayo dahil nag-giveaway po tayo dito sa pagdiriwang ng aming kapistahan. Ayan, dahil pagkatapos ito ay dire-diretso na naman yung ating paghahanap buhay sa laot. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!